Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Khael Dawson G. Astilla at ngayon ay tatalakayin ko ang ikaapat na pananaw ng globalisasyon. Ayon kay Goran Therborn, hindi bago ang globalisasyon at may malalim na pinag-ugatan sa kasaysayan. May anim na alon ng globalisasyon. Simula pa noong sinaunang panahon, mga alon tulad ng paglaganap ng mga pandaigdigang relihiyon. Sa pananaw ni Therborn, matagal nang umiral ang pandaigdigang koneksyon at ugnayan, hindi lamang bunga ng makabagong teknolohiya. Mga sinaunang pinagmulan ng globalisasyon. Ilan sa mga halimbawa ng maagang pangyayari na itinuturi ng pinagmulan ng globalisasyon ay ang pananakop sa Imperyanong Romano, ang pananakop ng Imperyong Romano bago pa man ipinanganak si Kristo. Nagpalawak ito ng kalakalan at ugnayan pangkultura sa buong Europa at Mediterranean. Paglaganap ng Kristyanismo at Islam noong ika-4 hanggang ika-8 siglo. Lumaganap ang Kristyanismo sa Europa at sa Islam mula Gitnang Silangan hanggang Espanya at Timog Asya. Inilatag nito ang pandaigdigang network na pamantayan at kaisahan ng relihiyon sa malawak na teritoryo. Paglakbay ng mga Vikings sa Hilagang Amerika noong 1000 CE, nakarating ang mga Vikings sa Canada at Hilagang Amerika, kaya't naisama ang relihiyon sa mundo ng mga rutang pandaigdig. Pinatunayan nito na kasangkot na sa kalakalan at makipag-ugnayan ang Hilagang Amerika bago man dumating si Columbus. Kalakalan sa Mediterranean. Noong Gitnang Panahon, ginagamit ang pampang na Mediterranean para sa malayuang kalakalan ng mga produkto, ideya at kultura sa pagitan ng Europa, Afrika at Asya. Pagsimula ng pagbabangko sa Italy sa Gitnang Panahon. Ang pag-usbong ng mga bangkong panlipunan sa Florence, Venice at iba pang lungsod ng Italyano. Nagbibigay din ito ng daan para mas organisadong pandaigdigang sistemang pinansyal sa Europa. At ang makabagong simula. Noong ika-20 siglo, lalo pang pinabilis ang teknolohiya ng global na ugnayan. Noong 1956, naitala ang paglalagay ng unang trans-Atlantikong kable para sa telepono.
<clears throat> Epekto ng sinaunang pinagmulan ng globalisasyon. Imperyong Romano, nagbibigay daan sa mas malawak na kalakalan, pagpapalaganap ng wika, Latin, batas at kultura. Naging batay ng pagkakaroon ng pagkakaisa sa Europa. Pangalawa naman, paglalaganap ng Kristyanismo at Islam. Nagtatag ng malawak na ugnayan ng pamantayan, kultura at ideolohiya. Nagdudulot din ito ng palitan ng katarungan, pilosopo mula sa mga Muslim na napasa sa Europa. Paglalakbay ng mga Vikings, nagbubukas ng bagong ugnayan sa pagitan ng Europa at Hilagang Amerika. Nagpatunay na kalakalan at paglalakbay na ay daigdigang bago pa man ang Age of Exploration. So, kalakalan sa Mediterranean, naglalagay ng tulay para sa pagpapalitan ng produkto, asin, seda, pampalasa at ideya. Pag-usbong ng mga bangko sa Italia. Pinapabilis ang palitan ng kapital at pagsimula ng sistemang pampinansyal na gamit ng buong Europa at kalaunan ng buong mundo. Maraming salamat po. Yun lang po.